D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Ang susunod na dula ay may temang mapangahas at kontrobersyal. Ito ay maaaring nangyari na o nagaganap sa kasalukuyan. Anumang pagkakahawig sa mga pangalan o lugar na pinangyarihan ay hindi sinasadya at nagkataon lamang.
Private Investigator. Mula sa kanuna sa Pilipinas, D Z R H. Ito po si Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Ano ang katotohanan? Ano ang nakakubli sa bawat pangyayaring nababalot ng kontrobersya at kaiwagaan? Ano ang katotohanan? Sa bawat hinimay-himay na balita, lalabas ang buong pangyayari at hindi na mapipigilan. Ano ang katotohanan?
Ano ang katotohanan? Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Private Investigator. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Napilitang magtapat si Au sa dati niyang yaya na si Nana Dorang na naging biktima siya ng panggagahasa at kaya nakipagkasira siya sa kanyang nobyo. Si Martin naman ay halos mag-amok sa matinding galit nang mabatid ang sinapit ni Au. Kasunod yun, tiniyak ng papa ng dalaga na gagawin niyang lahat para makilala at mapagbayad ng mahal ang nang-rape sa kanyang anak. Ating ipagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanunan sa Pilipinas, D Z R H. Ito sa R H eleven Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Ipinatawag niya raw ako, Sir Kirk.
Buti na parito ka agad sa opisina ko, Martin.
Hindi ko maaaring isa-isang tabi ang pasabi niyo sa akin.
Alam kong abala ka. Maraming kliyente ang tulad mong mahusay na investigador.
Kayo ang unang priority ko, sir.
Salamat kung gano'n.
Ano ang maipaglilingkod ko? Maitutulong ko.
Alam mo na siguro ang masamang sinapit ng anak kong si Ao.
Nabalitaan ko sa nanay ko.
Yun ang dahilan. Kaya kukunin ko ang serbisyo mo.
Gusto niyong trabahuhin kong nanggahasa sa inyong anak?
Oo. Handa ako magbayad sa iyo ng malaki. Makilala ko lang at magbayad ng mahal ang nagsamantala kay Ao. Kahit kung tutuusin, hindi ko dapat gawin yon.
Ano ang gusto niyo sabihin?
Napamahal na sa akin si Ao.
Natural lamang ho na mapamahal sa inyong sarili niyong anak.
Hindi ako ang dapat gumanti sa gumawa ng masama sa kanya. Dahil
Dahil may batas ho tayo na dapat magparusa sa mga nagkakasala.
hindi lang yon.
Sir Greg.
Alam kong wala akong karapatang ilagay ang batas sa aking mga kamay, Martin. Pero kapag nakilala ko ang lumapastangan kay Au, baka, baka mapatay ko siya.
Nay, alis na ako.
Kararating mo lang? Aalis ka na naman, Martin?
Kailangan ho. Para madali kong matapos ang ipinatatrabaho sa akin ni Sir Greg.
Mula nang makipagkita ka sa dati kong amo, abay, halos hindi ka na matigil dito sa bahay.
Ayoko hong mapahiya kay Sir Greg.
Dahil nagbigay na siya sa iyo ng down payment.
Bukod ho doon, gusto kong magkaroon kagad ng hustisya nangyari kay Ao.
Ay, naawa nga ako sa dati kong alaga.
Awang-awa rin ho ako sa kanya, inay.
Kapag tinatawagan ko siya, lagi siya napapaiyak.
At parang gusto kong sisihin ang sarili ko.
Bakit mo sisisihin ang sarili mo sa nangyari kay Au?
Wala ho akong nagawa para maipagtanggol siya.
Pero sino naman ang mag-aakala na may lalaking sasamantalahin na pag-alis sa mga magulang ni Au? Para pasukin siya sa kanyang kwarto, paamuyin ang pampatulog at pagsamantalahan.
Pero kahit hindi ko ho naipagtanggol si Ao, gagawin ko ang lahat para makilala at maparusahan ang nanggahasa sa kanya. Mangyayari na mangyayari!
Hello, Nana Dorang?
Aw, kumusta ka na? Oh, umiiyak ka na naman.
Nana Dorang, kahit ilang araw na po ang nakakaraan na pasukin ako dito sa kwarto nang hindi ko nakilalang lalaki. Hindi po mabura sa isip kong nangyari sa akin.
Anak, Makakalimutan mo rin yun.
Madalas hindi ako makakain. Hindi ako makatulog. Dahil sa pag-iisip kung bakit nangyari sa akin yun. Wala naman po akong inaargabyadong ibang tao para gantihan ako at pagsamantalahan ng kahit sino.
Malalantad din kung sino ang gumawa ng masama sa iyo. Mapaparusahan din siya.
Paparusahan man po ang nang-rape sa akin. Hindi na po maibabalik ang dangal ko na sinira niya. Habang buhay na po magiging dungis sa aking pagkatao ang pagiging isa kong rape victim.
Aw,
Kaya para ko nang gusto mamatay, Nana Dorang.
wag. Huwag kang mag-isip ng ganyan, Aw.
Gusto ko na po mamatay.
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Private Investigator. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Martin, ano nang balita?
Nagsagawa na ho ako ng mga nararapat kong gawin kaya tinawagan ko kayo, Sir Greg, para makakuha ako ng mga kinakailangang katibayan laban sa suspect na nanggahasa kay Ao.
May pinaghihinalaan ka na ba?
Meron na ho, sir.
Sino?
Saka ko na ho sasabihin sa inyo. Sisiguruhin ko ho muna na makakakuha ako ng pinakamagandang ebidensya laban sa taong pinaghihinalaan ko.
Ano ba ang pinakamagandang ebidensya laban sa suspect na sinasabi mo?
Ang direkta ho niyang pag-amin o pagtatapat.
Meron ba namang aamin sa ginawang krimen?
Depende ho sa style ng isang investigador. Kung kinakailangan gumamit ako ng psikolohiyal na diskarte, gaya ng panlalansi, panlililang, at kasinungalingan upang mahikayat o mapilitan ang suspect na umamin.
Ikaw ang nakaalam ng dapat mong gawin.
Magtiwala kayo sa akin.
Gawin mo ang dapat, Martin, at madaliin mo ang trabaho mo.
Gagawin ko ho yan, sir.
Bukod sa pinag-usapan nating kabayaran, bibigyan pa kita ng dagdag na pabuya.
Makilala ko lamang ang lalaking may malaking atraso kay Au.
Greg!
Sige na, Martin. Tawagan mo na lang ako agad kapag may development na.
Opo, sir.
Bye. Oh, ano iniiyak mo?
Narinig ko, kausap ni Au sa cellphone si Nana Dora.
Hmm.
At sinabi niya sa dati niyang yaya na may masamang nangyari sa kanya. Kaya gusto niya nang mamatay.
Oh, sabi lang niya yun.
Paano kung totohanin niya pagpapakamatay?
Hindi na natin kasalanan yun.
Greg!
Huwag kang masyadong mabahala dahil baka kung ano mangyari sa'yo. Baka sa halip na si Au, ikaw ang mapasama.
Oo.
Ang mamatay dahil sa labis na pag-aalala sa hindi mo naman tunay na anak. Oh, ba, si Au,
Oh, si Au!
nagmamadali siyang pumasok sa kanyang kwarto.
Baka narinig ni Au yung sinabi mong hindi natin siya tunay na anak.
Martin,
Oo nga, James.
kahit nakasuot ka ng cap at dark eyeglasses, pamilyar ka sa akin. Dahil ilang beses na tayo nagkaharap.
Bakit parang matalim ang tingin mo sa akin, James?
Ikaw ang tatanungin ko, Martin. Bakit kanina ko pa napapansing palihim mo akong sinusundan sa kalye?
Bilib naman ako sa lakas ng pang-amoy mo. Sa bagay, talagang likas na malakas ang pang-amoy ng may nagawang kasalanan.
Wala akong nagagawang kasalanan.
Ano wala? <laughs> Natitiyak kong ikaw ang nanggahasa kay Au.
Ano?
Umamin ka, James. Ikaw ang nanggahasa kay Au, hindi ba? Hindi ba?
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Private Investigator. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Sa kabila ng paniniyak ni Martin, hindi umamin si James sa bintang ng investigador. Si Au naman ay nagkulong sa kanyang kwarto. Ating ipagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa Cunanan sa Pilipinas, D Z R H. Ito si R H eleven Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Aw! Buksan mo itong pinto. Anak, bakit ka umiiyak? At bakit ayaw mo ko pagbuksan ng pinto? Kung hindi pa ako gumamit ng master key, hindi ako makakapasok dito sa kwarto mo.
Ma, pakiusap. Gusto ko mapag-isa.
Pwede ba naman kitang pabayaang mag-iiyak dyan at magkulong dito sa kwarto? Matitiis ba naman kita? At saka maiaalis mo ba sa akin ang hindi mag-alala sa'yo? Anak kita. Dugo ng aking dugo. At laman ng aking laman. Mahal kita, anak.
Maaaring mahal niyo nga po ako, Mama. Dahil nadama ko po mula sa aking pagkabata na minahal niyo ako bilang, bilang inyong anak.
Oh.
Kahit, kahit hindi ninyo ako kaano-ano.
Ha? Ano, a- ano ba yung pinagsasasabi mo?
Huwag na kayo magmaang-maangan pa, Mama. Narinig ko mismo sa bibig ni Papa na hindi niyo ako tunay na anak.
Ah, oh.
Naampon niyo lang ako.
Ah, aw.
Magtapat kayo sa akin, Mama.
Ah, ah.
Kanino ako anak? Sino po ang tunay ko mga magulang?
Naluloko ka na ba, Martin?
Ikaw ang naluloko, James. Kung inaakala mong malulusutan mong ginawa mong pang-rape kay Au.
Bakit ko naman raripin si Au? Girlfriend ko siya.
Para masiguro mong hindi na siya maaari magkagusto sa iba. Para hindi na siya maagaw pa ng iba sa'yo.
Hindi ko magagawa sa kanyang ibinibintang mo sa akin.
Anong hindi? Aaminin mo nga bang naluluging ibang negosyo ng mga magulang mo? Kaya gusto mong masigurong magkakatuluyan kayo ni Au? Para hindi sumablay ang target mong masampid sa yaman ng kanilang pamilya?
Wala kang katibayan sa pinagsasasabi mo sa akin.
Sa pag-iimbestiga ko, konkreto ang ebidensya ko laban sa'yo, James. Kaya umamin ka.
Nag-aaksaya lang ako ng oras sa'yo. Tsaka na!
Huwag mo akong talikuran! Ah,
Bitiwan mo ang braso ko na ba? Bitiwan mo ko!
hindi kita bibitiwan hanggat hindi ka umaamin sa pangre-rape mo kay Au!
Ganun ah, ayaw mo akong bitiwan!
No!
Ano?
Hindi lang ikaw ang marunong manuntok. Ako rin, ha? Ta! Ha? Ta! Ah!
Kahit pa detective ka, hindi kita aatrasan!
Ah! Eh! Hindi ka!
Ah!
Saan hahantong ang pag-aaway nina James at Martin? Mga nagsiganap, Bobby Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Maynard Landicho Junior, Susan Robles, Lionel Benjamin, at Rosana Villegas. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Salonga. Production Assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Orly Aquino at sa maaksyong direksyon ni Renato Phil Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang laging subaybayan ang bawat makatotohanang kasaysayang nakapaloob sa ating dunang. Ano ang katotohanan?
D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.